Hello guys, good morning. Welcome to my live, I vlog. Ayan yung ating Pasig River, guys. There's a lot of plastic. Ayan ang ating Pasig River pag summer. Yung tubig, guys, ay bumabalik because ano na siya, mag high tide. Ganyan yung mangyayari sa kanya pag papuntang high tide. Lagyan natin ng konti. Ayan. Good morning, good morning. Welcome to my kuan. <laughs> Upload, upload. Baka ako og live. Uy, hindi man pala ako nag-live. Akala ko guys, sa live ako. Video lang pala to. Hala, ang laki noon. Ano ba yun? Oh my gosh. Hindi ko yun nakita. Yun guys, oh, ang laki ng cargo. Ang taas niya. Hindi ko siya nakita kanina. Malayo na siya. Andoon na siya sa unahan ng ano, Guadalupe. First time ko nakita ganun kataas. Ayan guys, yung ating morning. It's so hot pa rin dito sa Maynila. Ayan guys, oh, patay-patay na yung mga damo dyan. Yung area na yan. Yung mga saging, yung mga puno ng saging dyan ay lupaypay na yung mga itsura. Ayan yung mga kabahayan sa gilid. Ayan ang ating Pasig River. So, ayan guys. So, ito naman yung ating kalye. JP Rizal. Ang bilis na ng ano guys, ating kuan, ating araw. Ngayon ay ano na, Wednesday. Ayan ako guys, oh. Merong parating, oh, unsa man na siya, oy. Parang ano siguro yan siya guys. Parang Naghahakot yata ng basura or hindi ko alam. Dapat kinakayod yun, oh. Yung mga ganyan ba. Pabalik-balik lang kasi yan araw-araw. Ilang araw ko na yan nakikita eh. Pabalik-balik lang yan sila. Hindi yan sa matapos-tapos. Kung wala talagang kuan, malakas na ulan para mapunta yan talaga sila sa pinakadulong-dulo. Yan. Ayan, maganda yan siya ano guys. I-ano natin. I-shorts. Baka makakuha tayo ng ano dyan. Maraming views. So, yan guys. Dito na lang muna. Ano ba yan siya? Parang hindi ko alam kung ano sa parang tractor. <laughs> Tractor? Ah, okay ka lang, Joyce. Tractor. <laughs> It's look like. Kasi parang may gulong ba na ano, <laughs> na tumatakbo. It's look like tractor. But hindi naman yan. Na ano lang ako guys, no? Nag joke-joke lang ako. So, ito na guys, yung kadugtong ng aking ano kanina, aking video. Ayan. Kung kanina guys ay nagtaas yung tubig, high tide. Ngayon naman ay ano na siya. Pababa na naman ang tubig. Ang bilis. Ayan, bumalik na naman sila yung mga basura. Medyo okay yung daloy guys, malakas-lakas. Ayan. Ayan yung ating mga sari-saring lumulutang na ano-ano dyan. Mga plastic-plastic, mga buti-buti, at kadalasan ay mga balat ng mga ano, mga chichirya yata yan. Ang dami, grabe. So, ayan. Hanggang ano sila, hanggang tabi. Kanina naman ay nagpagitna. So, ngayon naman ay nagpatabi sila. So, iyon yung ano, dumadating na pasaheroan yata yan. Ang bilis niya. Medyo maliit lang siya. Lakihan natin ng konti. Ayan. Ayan yung ating ferry boat na mabilis yung takbo. At yung mga basura guys ay talagang pabalik-balik lang talaga sila. Pag ano guys, magkaroon ng malakas na ulan at magkaroon ng malakas na ano ba yan, baha? Yung ano ba, magkaroon ng maraming tubig yung sapa ay hindi naman magkaganyan yan. Mawawala din yung mga basura-basura na yan at pupunta yan sa malayong malayo at hindi na makapunta dito. So ayan sila. Paano pa rin yan sila? Pabalik-balik lang araw-araw yung ating mga lumulutang dyan sa tubig. Hindi lang siya itim kundi na isang parang isang ano yan, isang truck yata yung nahulog <laughs> dyan. Kung yan ay dadamputin. Napakadami talaga. Ay nasa malayo pa nga ako eh. Eh mas lalo na kung nasa malapit. Bumagal yung takbo niya. Bakit bumagal? Ay hindi yan siya ano guys, hindi yan siya pasaheroan. Ayan, parang nag-backing siya. Ayan oh. Nag-backing ba yan or huminto lang talaga or ay hindi huminto, parang bumagal. Ayan, patuloy pa rin. Akala ko iikot lang siya pero tumatawid pala sa ilalim ng tulay. So ayan guys, yung ating ano ngayon, ating Pasig River. Kung kanina ay papunta sa kanan, ngayon naman ay pabalik na naman sila sa kaliwa. Yung ating mga sari-saring basura-basura dyan sa ating Ilog Pasig. So ayan guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye bye everyone and ingat-ingat. Happy Wednesday. Bye bye.